Ang mag-asawang Cora at Chito ay may dalawang anak. Ito ay kambal, parehong babae. Si Nida ang panganay at si Maribel ang bunso. Ang bunso ay may katawang ahas, si Nida naman ay normal na tao. Nung pinagbubuntis pa lang sila ni Aling Cora, ay mahilig ito maglaro ng ahas. Hindi siya tinutuklaw ng mga ito, at ito ay maamo sa kanya. Nagagalit si Mang Chito sa tuwing makikita niya na may hawak si Aling Cora na ahas. Nagtataka rin ang mga kapitbahay ni Aling Cora kung saan nanggagaling ang mga ahas. Kabuwanan ni Aling Cora, sobrang sakit na ng kanyang tiyan. Dumating na ang matandang kumadrona. Nagulat si Mang Chito nang marinig niyang sumisigaw ang kumadrona. Lumabas ito ng kwarto at takot na takot. Nagsalita ang kumadrona na ahas daw ang isang anak ni Aling Cora at ito ay nagtatakbo. Pumasok agad ang lalaki sa silid. Nakita niya na takot na takot ang asawa. Kunin mo ang isang anak natin, ang sabi ni Aling Cora. Nakita ni Mang Chito ang isang sanggol na napakaganda at nagulat siya na makita niya ang sanggol na umiiyak na may katawang ahas. Ang ulo naman ay tao. Maya-maya ay may biglang narinig ang mag-asawa. Mga ingay sa labas. Mga kapitbahay nila. Kinalat na pala ng kumadrona ang nakita niya. Binalot agad ni Mang Chito ang ahas niyang anak at sinunod naman ang panganay. Naisip nila mag-asawa na baka patayin ang kanilang anak, kaya sila ay tumakas. Dala ang kambal, dumaan sila sa likod ng kanilang bahay. Balot na balot ng kumot ang kambal. Umuwi ang mag-asawa sa Iloilo sa probinsya ni Aling Cora. Sa itaas sila ng bundok tumira. Gumawa si Mang Chito ng kubo sa itaas ng bundok at nagtanim siya ng iba't ibang klase ng gulay at prutas. Dating karpentero si Mang Chito at si Aling Cora naman ay mananahi.
Malayo ang bayan sa bundok. Maglalakad ka pa ng tatlong oras bago ka makababa sa bundok. At sasakay ka pa ng jeep papuntang bayan. Si Mang Chito ay may alagang kalabaw. Binili niya ito nang pinagbili ni Aling Cora ang lupang minana niya sa kanyang mga magulang. Sa itaas naman daw sila ng bundok nakatira, kaya hindi na nila kailangan ang lupa. Nag-alaga rin sila ng mga manok at pato. Pag bumababa si Mang Chito ng bayan, ay inaani niya ang kanyang mga tanim na gulay at mga saging para ibenta sa bayan. Ang napagbebentahan naman nito ay ibinibili niya ng bigas at mga kailangan nila sa bahay. Pitong taon na ang kambal. Si Nida ay lumalabas ng bahay para tulungan ang kanyang nanay sa pag-aalaga ng kanilang mga hayop at mga halaman. Si Maribel ay lagi lang itong nakadungaw sa bintana. Ayaw siyang palabasin, delikado raw kasi, baka may makakita sa kanya. Nagtatanong siya palagi sa nanay niya, bakit hindi daw siya katulad ng ate niya na normal? Bakit siya daw ay ahas ng katawan? Hindi malaman ni Aling Cora ang isasagot sa anak. Sinasabi na lang niya sa anak na kahit na anong itsura nito, ay mahal na mahal nila ito. Tinuruan ni Aling Cora na magsulat si Nida. Nakatingin lang si Maribel. Naiinggit siya sa ate niya. Pag bumababa naman si Mang Chito, ay bumibili ng mga aklat para matuto si Nida. Napakalayo kasi ng eskwelahan. Lalakad ka pa raw ng dalawang oras bago mo marating ang eskwelahan sa kanilang lugar. Ang dalawang kambal ay lagi naglalaro. Minsan, pag wala ang nanay at tatay nila, ay lumalabas si Maribel para doon sila maglaro sa halamanan. Madalas sila maglaro ng habulan. Laging taya si Nida. Mabilis kasing gumapang si Maribel, kaya laging naaabutan si Nida. Isang hapon, galit na galit si Aling Cora sa magkapatid. Naabutan niya na naglalaro sa labas ang dalawang magkapatid. Baka raw may makakita.
Magiging delikado daw ang buhay ni Maribel. Lumipas ang maraming taon. eighteen years old na ang dalawa at lalo silang gumanda. Isang araw, nagkasakit ang nanay nila Maribel. Namatay ito nang hindi man lang nadala sa ospital. Iyak nang iyak ang kambal. Si Mang Chito ay parang nawala sa kanyang sarili. Nag-usap ang kambal. Kailangan daw ni Nida na pumunta sa bayan para ipagbili ang kanilang mga pananim. Kung hindi daw nila ito ibebenta, ay masisira lang ang mga ito at kailangan rin nilang bumili ng mga kailangan nila sa bahay. Gustong sumama ni Maribel. Gusto raw niyang makita ang itsura ng bayan. Hindi pumayag si Nida. Delikado daw pag may nakakita sa kanya. Bantayan na lang daw ang tatay nila. Kinabukasan, hinanda ni Nida ang mga ibebenta niya sa bayan. Mga tatlong sako rin yon. Maraming beses na rin siyang nakapunta sa bayan. Sinasama kasi siya ng tatay niya tuwing kaarawan nila ni Maribel. Kahit isang beses ay hindi pa nakakapunta sa bayan si Maribel. Kaya inggit na inggit siya sa ate niya. Nang nakarating na si Nida sa bayan, ay naibenta na niya lahat ang kanyang mga dalang gulay at prutas. Bumili rin siya ng mga kailangan nila sa loob ng bahay. Nang papauwi na siya sakay ng kanyang kalabaw, ay may humarang sa kanyang tatlong lalaki. Tinanong kung anong pangalan niya. Hindi siya sumasagot. Naalala niya kasi ang sinabi ng tatay niya na huwag siya makipagkaibigan. Magiging delikado raw ang buhay ng kanyang kakambal. Mahal na mahal ni Nida ang kanyang kapatid. Hindi niya pinansin ang tatlong lalaki. Habang nilalakbay ni Nida pauwi ang kanilang lugar, ay sinundan siya ng tatlong lalaki nang hindi niya alam. Nang nakita ng tatlong lalaki Na parang papasok na sa gubat si Nida ay bumaba na sila ng kotse. Iniwan na lang muna nila ito. Nagsalita ang isang lalaki. Ang layo, pagod na pagod na ako. Andito na tayo. Ipagpatuloy na lang natin ang pagsunod, ang sabi ng isa. May masamang balak ang tatlong lalaki kay Nida. Nakarating na si Nida sa kanilang bahay. May nakita silang babae na nakadungaw sa bintana. Napakaganda, sabi ng isang lalaki. Tuwang-tuwa ang tatlong lalaki. Jackpot daw sila. Nakita nila na nakaupo sa labas ng bahay si Mang Chito na nakatulala ito. Nasa labas si Nida. Inaayos niya ang kanyang mga binili. Nagulat siya nang makita niya ang tatlong lalaki na nasa likod niya. Nakilala ni Nida ang mga ito. Dito pala ang bahay mo. Napakaganda mo. Bakit tumira ka sa lugar na ganito? Sayang ang ganda mo, sabi ng isang lalaki. Umalis na kayo, sabi ni Nida. Narinig ito ni Maribel at dumungaw ito sa bintana. Nakita niya ang tatlong lalaki at nagtago siya. Si Mang Chito ay tulala pa rin, parang walang nakikita. Hinawakan ng lalaki ang mukha ni Nida. Sinampal siya ni Nida. Ano ba? Hindi ba kayo aalis? Umalis na kayo, ang sigaw ni Nida. Akin to. Sa inyo na yung isang babae, sabi ng isang lalaki. Nagmakaawa si Nida. Iyak na siya ng iyak. Nakapasok ang dalawang lalaki sa loob ng bahay nila Nida. Laking gulat nila nang makita nila si Maribel. Nagsisigaw sila ng impakto. Nang tatakbo na ang dalawang lalaki, ay bigla silang nilundag ni Maribel at nilingkis ang dalawang lalaki. Sigaw ng sigaw ang dalawang lalaki. Narinig ito ng isang lalaking nasa labas kaya binitiwan niya si Nida.
Pumasok siya sa loob. Nabigla siya sa kanyang nakita. Napakalaking ahas. At ang nakita nilang magandang babae na nakadungaw kanina ay isang taong ahas. Biglang binunot ng lalaki ang kutsilyo at sinaksak niya si Maribel. Hinampas ng buntot ni Maribel ang lalaki. Nakita ni Nida na nakahandusay na sa sahig ang dalawang lalaki. Dali-daling tumakbo ang isang lalaki. Ang bilis ng takbo nito. Kahit duguan si Maribel ay gumapang siya ng mabilis para habulin ang lalaki. Nagulat na lang ang lalaki at biglang lumitaw sa harap niya ang taong ahas. Nagtatakbo na uli ang lalaki. At bigla itong tinalon ni Maribel at nilingkis sa lieg. Hindi malaman ni Nida ang gagawin. Alalang-alala siya sa kapatid. Nakita niya na paparating na si Maribel. Halos hindi na ito makagapang. May malaki itong sugat at tulo ng tulo ang dugo. Iyak ng iyak si Nida. Nagsalita si Maribel na umalis na raw si Nida at ang tatay niya. Iwan na lang daw siya. Parang hindi na raw siya magtatagal. Iyak ng iyak si Nida. Ayaw niyang iwan ang kapatid. Mahal na mahal niya ito. Namatay si Maribel ng mga oras na yun. Inilibing siya ni Nida sa tabi ng nanay niya. Iyak na siya ng iyak. Ang tatay niya ay nakatulala pa rin. Para siyang pinagsakluban ng langit at lupa. Nang gabing yon ay umalis din si Nida at tatay niya. Dala ang kanilang kalabaw. Pinagbili ni Nida ang kanilang kalabaw sa bayan. Umupa sila ng maliit na kwarto ng tatay niya. At ang natirang pera ay pinuhunan niya sa pagtitinda ng mga gulay at isda sa palengke. Nagkaroon na rin siya ng mga kaibigan. Unti-unti ay natutunan na rin niya ang pamumuhay sa syudad. Masaya pala.
May mga gabing umiiyak siya. Naaalala niya ang kanyang kapatid at nanay at ang naiwan nilang kubo sa bundok. Mga ilang taon na ang lumipas, nagkaroon na rin ng asawa at anak si Nida at masaya silang namumuhay. Si Mang Chito naman ay magaling na. Masaya siya na kasama ang kanyang mga apo at si Nida. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.